Yun, so ito no, may concern si sir kasi nga raw, nung nagpalagay ka ng brake fluid, sabi, sira daw yung goma. So ito, binuksan ko lang yung takip.
Opo.
Okay? So titingnan ko kung tamang talagang sira yung goma, no? Kasi sabi, <clears throat> lubog na raw at kailangan daw palitan. Sabi yun ha, dun sa pas na pinagpagawan mo sir ha, ito ha. Ito actual tayo ha, walang joke. Okay, pakita ko ha. O yan ha. Hindi ko pa binubuksan, tinanggal ko lang yung tornilyo. Okay, close up natin. Times two. Yan, yun, lapit mo rito, yan. Yan ha. O, walang daya ha. Buksan ko ha. Ay, oo nga no, nakalubog. Nakalubog. Sabi niya kasi sira na daw. Lubog lang kasi nung nag, nagre-bleed, hindi pinuno. At the same time, hindi nila alam yung paano yung function ng goma. So, babaklasin ko sir ha. Balik natin sa times one. Yan, o. Babaklasin, babaklasin ko ha. Sabi daw kasi, sira na yung goma. Eh, mahal ng goma eh. Saka mayroon bumili ng Suzuki eh. Di ba? So, ayan. Bubuksan ko ha. Yun. Ah, hinigop. So, hindi siya sira. Hindi niya lang alam paano ibabalik ng tama. So, pakita natin dito ha. So, hindi po yan sira. Okay? For your info, hindi yan sira. Baba- babalik ko lang sa dati. Ayan ha. Babalik ko sa dating forma. Yun. Ganyan po yung tamang forma niyan ha. Pag ibabalik po doon. Hindi po sira, hindi papapalitan nyo ha. Porket nakita nyo lang na deform yung goma, papapalitan na. So, minsan ang kulang, experience lang, no? Hindi natin alam yung mga paano yung play. Huwag naman ganon, lolokohin natin yung customer. So, hindi po sira yung goma. Ayan, oh, bumalik sa dating forma. Saka kayo magsalin. Ilagay natin sa level yung oil. O, pag nalagay nyo, may guhit naman yan eh. Ayan, oh. May tamang guhit yan, ile-level nyo lang. Ayan, may guhit sa gilid yan. Ayun, nakikita nyo yung guhit sa gilid? Yan. O, yun oh. So, ile-level nyo lang doon. Okay na ulit siya. Saka nyo ibabalik to. So, ganun lang po ha. Wag, wag, wag tayo mandaraya. So, so abangan mo sir ha. Ibabalik ko muna. Wait lang. O time brake fluid. Ile-level ko ha. O, ayan na, wala sa level. O, ayan na, wala sa level. Lalagyan ko. Dadagdagan ko konti. Ayun, okay na. Puno na, no. Nakita na rito sa may bilog.
Ah, sir.
Ayan, kita na sa bilog ha. Hmm. Balik natin yung goma. Sabi daw kasi sira. Sayang naman, kawawa naman yung customer. Huwag ganun.
Uma umapaw pa yung brake fluid eh, pagbalik eh.
Di ba? Umapaw. E paano hindi aapaw? Hindi binalik yung goma sa forma.
Hmm.
Sasabihin sa'yo, sira, papalitan.
Sira na daw.
Hindi ganun. Huwag tayo manloloko ng, ano, ng customer na walang alam. Bigyan natin ng knowledge. O yan ha. O, babalik ko ha. Okay? O, pupunasan natin. Baka mamaya. Sabihin niyo. Ayan, punasan ko muna. Oops. Hmm, punasan ko muna yan. Yan. O. Balik ko na. Okay? Hmm. Sakto. No? Walang umapaw, sir? Wala. Okay.
Wala, wala.
Balik natin to. Diba? O, balik ko yung, yung plastic. Balik ko yung takip. O, diba? O, wala namang umapaw ah. Diba sakto lang? Okay. O, balik natin yung tornilyo. So, wag po tayo mandadaya, no? Hindi porket nakita naka-deform, sira na kagad. Alamin nyo muna yung mechanism ng preno. Hindi yung sasabihin natin kaagad, sira kagad yung pyesa, bili kaagad. Kawawa naman si customer, di ba? Hmm. Tapos higpit kamay lang, hindi higpit maso ha. Hindi yung higpit mato na kala mo nagtrabaho ka sa barko na higpit na ano. So saktong higpit, higpit kamay lang. O yan na. Ayun oh. Oh. Buo na ulit oh. Di ba matigas na? Oh. So hindi gano'n na, hindi porket na gano'n, dedeclare nyo sira. Porket yung fluid dito is ano na. Lolokohin nyo yung customer, wag gano'n. Alamin nyo muna yung mechanism ng bawat pyesa. Kahit sa motor, pwede po yan malaman yung pyesa, yung mechanism. Mekaniko tayo eh. Huwag tayo mo, ano, huwag tayo maloko ng kapwa, kawawa. Sana kung mura yung pyesa eh. Di ba? Hindi all the time, palit ng palit. Sasamantalin nyo yung customer, walang alam. Bigyan nyo ng kaalaman yung customer para nagaguide natin sa tama. Hindi yung puro gastos. Hindi all the time, palit pyesa kahit hindi naman kailangan. So yun lang, J J A Humbleworks at uh, buo na to. So sana maging lesson learned sa inyo to, na hindi porket ganun yung itsura, palit. Alamin muna natin yung mechanism at maging tapat tayo sa serbisyo. Okay? J J A Humbleworks at uh, to God be the glory.